Ang hirap talaga mapanatag sa larong to. Kasi akala ko magiging madali lang tong game na to eh. Legendary ako guys eh. Eh paano ang smooth ng rotation sa micro ko. Pero na-realize yata ng kalaban na pag ako napatumba nila dito, pilay na ang buong team ko. At tama nga ang kanilang estratehiya, na wipe out kami. Ang malala pa doon, naulit na naman. Napatumba na naman ako. Pero at least, hindi naman kami na wipe out sa pangalawang pagkakataon. Semi lang. Sabay sabi ni Irithel dito, V B Badang. Wawawi, ang hirap ng ganitong sitwasyon no? Yung bawal kang magkamali. Kasi nga isang mali, G G kami. Sa akin nakasalalay ang buong team. Di bale, okay lang.
Dahil itong si Badang ang bago magiging King of Comeback.
Kaya naman, pindutin nyo na yung follow. Tignan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye.
I'm really sorry.
Okay. Okay, banat. Banat. Pati ito no. Nice one, good job, well played. Huli, huli. Ito, huli na to ha. Pong. Nice one, good job, well played. Ala, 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 ala. Ala, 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 ala. Di ko na papatakasin to, Vice. <laughs> Nakatakas yung ano, robot. Wait, wait, ikaw, ikaw na lang. Ikaw na lang. Ikaw wala ka nang takas sa akin, Vice. Hmm. Ikaw na lang, ha? Alright, pwede tayo mang... Ito, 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 ito. Ito, pwede yan, Vice. Pong! Diba? Tapos ka. Tapos ka. Ultihan ko pa ba? Siyempre. Nice one! Okay. Okay. Okay, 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 okay. Yan. Yan. Sige, sige, sige. Mod muna kami, Ruby, ha. Kaya mo na yan, Ruby. Kaya mo na yan. Tiwala ko sa'yo. Okay. Nice one, Irithel. Solo kill ka muna sa akin, Vice. Mabilisan. Uy, oh! Uy, oh! Ay! Tara, tara, tara. Pong. Sakto ka sa akin, Ibon. Dito ako mag-abang. Sa akin na, nasa akin na. Paalalay. Sheesh! Kalma lang kayo, kalma lang kayo, ha. Hala! Hala! Hala siya, Vice! Esetan ko na lang, ha. Kailangan natin mag-focus, Vice. Isang mali, talo kami dito. Nakabang ako, ha. Ito, tingin sa akin. Nahuli ko na lahat. Nice one, good job, well played. Nice one, good job, well played, Vice. Isang mali ko lang talaga. Kailangan, di bawal magkamali. Andun, andun, andun. Habulin mo, habulin mo, eyeballs. Habulin natin yan, Vice. Habulin natin, habulin. Habulin. Habulin! Nahuli! Wala nang ulti yan, ha. Oh. Huli na, huli na, tingin sa akin. Nice one! Okay na yan, okay na yan. Wala na naman silang Irithel. Pwede na yan, pwede yan, pwede yan. Nice one, nakuha natin. Okay, nahuli ko dalawa. Bang!
Yan. At wala na yung Irithel, wala nang Irithel, wala nang Irithel. Gagi, munti ka na tayo, guys. Okay, well played. Well played. Woo! Ah. Woo! Grabe ang concentration natin doon, guys. Kailangan na talagang gamitan ng isang daang porsyento para manalo na sa laban. At ayun lang, nice game sa kalaban. Wow, wowie. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.